Magandang umaga sa inyong lahat. Gusto niyo ba may malaman na impormasyon ngayon? Bago tayo magsimula, magpapahayag muna ako sa aking sarili. Ako si Sean Lyle Abella, ang inyong tagapahayag ngayon. Gusto niyo malaman kung ano ang koneksyon ng katutubong wika sa edukasyong pambansa? Pero bago tayo pumunta dyan, alamin muna natin kung ano ba ang katutubong wika. Alam niyo ba? Di ba? Hindi? O, ating tunghayan at saksihan kung paano sasabihin sa aking mga kagrupo kung ano ba ang katutubong wika, saan ba ito nanggaling, at bakit mahalaga ito sa edukasyong pambansa. O, hayaan natin na si Chris alias Cowboy ang magbahagi ng katutubong wika. Go to you, Chris!
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Chris alias Cowboy, maghahatid sa inyo ng magandang impormasyon. Alam niyo ba kung ano ang mga katutubong wika? Bago natin malaman kung ano ang kahalagahan ng wikang katutubo sa edukasyong pambansa, alamin muna natin kung ano ang katutubong wika. Ang katutubong wika ay ang wika na likas at orihinal sa isang partikular na lugar o komunidad. Ito ay ang wika na ginagamit ng mga katutubo o unang naninirahan sa isang lugar bago pa dumating ang mga dayuhan. Sa Pilipinas, halimbawa, ang mga katutubong wika ay kinabibilangan ng mga wika tulad ng Tagalog, Cebuano, Ilocano, at iba pang mga wika na ginagamit ng iba't ibang etnikong grupo sa bansa. Saan nga ba nagsimula ang mga katutubong wika? Ang katutubong wika ay karaniwang nagsimula sa mga unang komunidad o lipunan sa isang partikular na lugar bago pa man dumating ang mga dayuhan. Sa pangkalahatan, ang bawat katutubong wika ay nagmula sa mga sinaunang tao na naninirahan sa isang rehiyon at inimbento, ginamit ang wika sa kanilang pang-araw-araw na buhay, komunikasyon, at kultura. Halimbawa, sa Pilipinas, ang mga katutubong wika ay may malalim na kasaysayan at umunlad mula sa mga sinaunang pangkat etniko at komunidad na unang naninirahan sa bansa. Bakit nga ba mahalaga ang paggamit ng katutubong wika sa pagpapaunlad ng edukasyong pambansa? Ang katutubong wika kasi ay nagbibigay pundasyon upang maunawaan at pag-aralin ang mga konsepto. Ito ay nagbibigay ng tulong sa mga mag-aaral upang mas madaling maintindihan ang mga aralin, lalong-lalo na sa asignaturang matematika, agham at panitikan.
Sana may natutunan kayo sa ipinahayag ng aking kaibigan na si Chris alias Cowboy. Sa ganung paraan, nalaman natin kung ano ba ang importansya ng edukasyong pambansa sa katutubong wika. Ngayon, malalaman din natin kung ano ang opinyon sa tanong namin kung mahalaga ba ang wikang katutubo sa edukasyong pambansa. Si Kilian Marie ang maghahayag nito. Back to you.
Maraming salamat, Prince alias Cowboy. Andito ko ngayon para interviewin ang isang lalaki tungkol sa kanyang opinyon sa aking tanong. Ito ang aking tanong, Ginoo. Para sa iyo, mahalaga ba ang katutubong wika sa edukasyong pambansa?
Oo, para sa akin mahalaga ito dahil ito ay nagbibigay ng pundasyon sa pag-uunlad ng edukasyong pambansa.
Salamat.
Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa aming ibinahagi na impormasyon ngayon. Sana magkita muna tayo muli.
Pag di kayo busy, press the subscribe button and hit the notification bell. Hanggang sa muli!
Paalam!